Muling nanindigan ang ilang opisyal ng gobyerno na hindi sila makikipagtulungan sa investigasyon ng International Criminal Court o ICC sa War on Drugs noong Administrasyong Duterte. Taliwas yan sa utos ng Korte Suprema noong 2021 na obligado ang gobyerno na makipagtulungan sa ICC. Narito ang unang balita.
Rejects the fourth ground of appeal
Lumaki ang pag-asa ng mga pamilya ng mga biktima ng extrajudicial killings na makakamtan nila ang hustisya para sa kanilang mga kaanak. Matapos ibasura ng International Criminal Court ang apela ng Pilipinas na itigil na ang investigasyon sa war on drugs noong Administrasyong Duterte.
Naiiyak ka dahil sa saya, sa tuwa na nararamdaman mo na after 6 years na ngayon sila eh. Sobrang tagal, sobrang tagal na sinasabing tuloy.
Pero mahaba pa ang proseso ng investigasyon ng ICC.
Ang next step ay maghintay. Taon po ang hinihintay talaga o ginugugol dito po sa mga investigation at trial sa ICC.
Kahit tuloy na ang investigasyon ng ICC, meron pa rin daw pwedeng igiit ang Pilipinas.
The government would still be able to intervene and assert that the court does not have jurisdiction.
Ang pag-withdraw o pagkalas ng Pilipinas sa Rome Statute na nagtatag sa ICC noong March 2019 ang basihan ng posisyon ng gobyerno na walang hurisdiksyon ng ICC sa bansa. Pero una nang nagdesisyon ng Korte Suprema noong 2021. Nasa klaw ng ICC ang mga aksyon ng Pilipinas bago kumalas ang bansa sa Rome Statute. Kaya, obligado pa rin ang Pilipinas sa makipagtulungan sa investigasyon. Wala pang individual na pinangalanan o isinangkot ang ICC, pero itinalaga ni dating Pangulong Rodrigo Duterte si Attorney Harry Roque bilang legal counsel niya sa issue.
Wala na po siyang pakialam dyan sa ICC. Kaya nga nagkibit balikat na siya. No? Mamamatay muna siya bago siya humarap sa mga dayuhang mga mahistrado at sa dayuhang hukuman.
Para naman kay Senador Ronald De La Rosa na nagsilbing PNP chief noong ilunsad ang War on Drugs.
Wala lang kasi expected ko naman talaga yan na insisting sila talagang makialam dito sa atin.
Pero kahit tila baliwala kay De La Rosa ang desisyon ng ICC, mag-iingat pa rin daw siya.
Siguro piliin natin yung lugar na pupuntahan natin. Doon lang tayo pwedeng bumiyahe sa mga lugar na hindi ICC-friendly nations. Kung very loyal to ICC yung bansa na yan, di huwag ka pumunta.
Ganyan din ang payo ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla.
Huwag kayo pupunta sa lugar na maaring ang ICC, makialam. Mag-usap muna kami kung aalis sila, kung pupunta sila sa ibang bansa na maaring magkaroon ng problema.
Hinikayat naman ng Commission on Human Rights ang gobyerno na gamiting oportunidad ang desisyon ng ICC para patunayan ang pangako ng Pangulo na pananagutin ang mga lumabag sa karapatang pantao. Ito ang Unang Balita. Darlene Cay para sa GMA Integrated News.
Kapuso, mauna ka sa mga balita. Panoorin ang Unang Balita sa Unang Hirit at iba pang award-winning newscast sa youtube.com/GMAnews. I-click lang ang subscribe button. Sa mga kapuso abroad, maaari kaming masubaybayan sa GMA Pinoy TV at www.gmanews.tv.